So ngayon may spark plug reading tayo kung talagang maganda yung sunog ng Apido ignition coil natin mga lodi. Siyempre makikita natin yan sa ating uh, spark plug na tri-electrode kasi ang ganda kasi ng performance, hindi palyado yung motor natin. So ang ganda ng hugot ng kuryente niya. So napaka um, napaka smooth, no? Parang hindi siya nabibitin sa uh, gasolina. Kapag uh, nasa long distance tayo mga lodi, ang ganda niya sa pangduluhan. So marami kasi nagtatanong or nagtataka kung kargado nga ba yung motor natin. Dami nagko-comment na um, karga reveal or setup reveal. Natin maintindihan kung anong gusto <laughs> nilang ibig sabihin. So ngayon ito lang yung ginagamit natin, no? Sekreto ni Legendary Smash natin. Mga lodi, niluwagan ko na rin to kaagad para hindi na tayo mahirapan. So babaklasin na lang natin. So itong tri-electrode natin ay isang buwan na rin to natin gamit. So ito po yung itsura niya. Gold pa din yung kulay niya. Siyempre. Ayan. So maganda pa rin siya. So based sa nakita natin, yung sunog ng mismong gitna. Kita ba? Sunog kalawang siya mga lodi. Ayan, no? Sunog kalawang. So bago pa kasi yung spark plug natin, pero yung sunog niya ay solid, eh, no? Sunog kalawang mga lodi. Ayan. Hindi natin mailapit yan. Sunog kalawang po siya. So ibig sabihin nito mga lodi ay maganda yung sunog ng ating uh, spark plug dahil sa lakas ng kuryente nitong Apido ignition coil natin. So ito yung Apido ignition coil natin mga lods. Yan. So stock lang po yung ginamit kong ano, itong spark plug cap. Then ito lang binili natin. Yan, yung Apido. Yan mga lodi, oh. So may logo po yan, Apido. Yan, nakaganyan siya. So pag kinabit nyo yung ground, wag natin kalimutan. Yan, oh. Yan. So plug and play po yan sa mga Smash. So naka plug and play po yan yung Apido natin. So So, yun lang lodi, no, yung uh, tips natin. So bumili na rin po kayo ng tri-electrode spark plug. Para sa mga Smash user, ito po yung code natin. A seven T G C po, A seven T G C, A seven T G C po yung code ng uh, tri-electrode spark plug natin. So available po yan sa mga basket natin mga lodi, no? Sa mismong basket natin, click nyo po sa may bio natin mga lods. Diyan po sa basket natin available tong Apido ignition coil natin, tsaka yung uh, spark plug natin na tri-electrode. So kung gusto nyong madagdagan yung bilis ng motor nyo mga lodi, eh check out nyo na yan, no? Available yan dyan sa yellow basket natin. So yun lang for today's tips. Sana nakatulong sa mga uh, kapwa nating motorista mga lodi na nagtatanong kung ano yung mga ginagamit nating pampabilis dito sa motor natin. So yun lang, ride safe po sa inyo lahat. Ingat po.